Hoy bata, kapal ng mukha. Dapat sa'yo pasabugin ang mukha. Ulo-ulo lang, di kasama katawan. Pagkasama katawan, sabog pati laman. Hoy ikaw, batang matigas ang ulo. Andyan ka na naman. Nakatutok ka na naman sa iyong cellphone. Ayaw mo na namang tantanan ang pag-YouTube, Facebook, Mobile Legends at TikTok. Ginagalit mo talaga ako. At ito pa, nakita kita. Hindi ka kumakain ng gulay. Hindi ka rin natutulog ng maaga. At hindi ka rin nananalangin kay Papa God. Hindi ka rin gumagawa ng assignment at module mo. At ayaw mo rin daw pumasok sa face-to-face classes mo. Ano, bata matigas ang ulo? Gusto mo na ba talaga dukutin ko na yung mata mo? Pagpuputol-putulin ko ang katawan mo at kukunin ko ang laman loob mo. At ito pa, isasama ko na rin ang nanay at tatay mo, ang lolo't lola mo, pati na mga kapatid mo. Isasama ko na sila at igigisa ko na kayo ng sabay-sabay. At isa pa, matagal na matagal na kitang binabantayan mula sa inyong bintana, sa ilalim ng kama nyo. Hihilahin ko ang paa mo sa aparador at drawer nyo. Gugulatin kita sa C R nyo, sa madilim yung pintuan at nakasilip din ako sa kisame nyo. Kaya ikaw bata, bawas-bawasan mo na yung pagsiselfon mo. Tigil-tigilan mo na yung pagsiselfon mo. Dahil kung hindi, talagang kakainin kita. Galit na galit ako sa mga batang tamad magsulat, magbasa at magbilang. Hindi nagliligpit ng laruan. Hindi tumutulong sa gawaing bahay. Yung mga batang ganyan, yan ang paborito kong kainin. Malinamnam ang karne ng batang pasaway. Gustong gusto ko ring sabawan ang kanilang buto-buto. At masarap ding i-adobo ang kanilang laman loob. Kaya ikaw bata ka, magbago ka na. Dahil kung hindi ka magbabago, abay talagang kakainin kita. Dadalawin kita sa panaginip mo. Maiihi ka sa short at banig ninyo kapag nakita mo ko. Kaya sige lang, magtago ka na. Kahit saan ka pumunta, makikita at makikita kita.